Yun. Ang laki ng gagamba guys oh. Ito pa oh. Grabe ang laki. Ito guys oh. Ang laki oh. Ayan guys oh. Laki. Yan yan siya, ayan. Ang laki. Daming gagamba ngayon talaga. Ito oh. Grabe. Laki. Ito naman yung isa. Ang laki ng huli niya oh. Ayan. Magiging pagkain siya ngayon ng gagamba. Yan oh. No, pero magaling itong ano. Pinuputol niya yung sapot. Ayan oh. Grabe ang laki. Yun oh. Ang laki din nito oh. Ito pa oh. Ang laki. Nakakuha na siya ng pagkain niya.